Ayan, hi guys! Nandito tayo ngayon sa Brentwood. So kasama natin ang family ko at kasama namin ang aming family friend. Ito sa pangunguna, <laughs> sa pangunguna eh, no? ni Ate Cheryl.
Hi! Uh, yeah, welcome to my farm. This is my farm. Oh, oh, how many hectares?
So ilang hectares to? Itong farm mo?
How, how many hectares? How many hectares? The whole farm. Do you know?
How much hectares?
Five hectares? Ten?
What do you mean?
Like the size of the farm. Like the size.
Like how many?
Yeah, acres. Oh, see, in the Philippines we call it hectares, but here acre.
Oh. Uh,
Yes.
Mm.
I don't know the exact amount, but we have all these right here, all that side right there, and then the apricots in the back, but we, those aren't ripe yet.
Oh, okay.
Yeah.
So maybe I would Only like say seven, eight. Seven acres. Yeah. Thank you.
Yep.
Have a good day. I know, huh?
So, so kung sa Philippines, ang ginagawa natin pampalipas oras, mag-mall,
So seven, seven. Ah. Oo, magpipick ng santol? Ah, hindi. Akala ko magpick ng santol.
mag-mall, mag mag-coffee, dito mga ano, cherry picking.
Uh-huh. Uh-huh. Farms, yes. So if you don't want to pick, you buy this.
So,
It's $5 a pound.
mm.
But if you do your own picking, then it's $4 a pound. So you save a dollar.
Pero wait, pero wait lang, dito ba sa States, bakit isa to sa mga ano, yung mga ito, activity, outdoor activity.
Yes, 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 yes. There'll be like buses of like different uh culture, like Japanese, they come here. Because cherry only um you only pick once a year.
Mm.
This time of year, May to June, and after that, no more.
Oh.
Wala na.
Ah, itong season lang.
Yes, ngayon lang. Uh-huh. And and you know cherries are so uh good for uh, antioxidant, right?
Okay.
Yeah.
Mm.
About So so you, you you're gonna pick or you're gonna buy, huh?
So ayun guys, oh. $5 daw to. Yes.
So so she's one of the owners. It's about 25 acres, you said?
Hi.
About 25, I think.
25 acres. Yes.
Mm. Say hi to my vlog.
Yes.
What's
Hi.
And who's this?
your name, ma'am?
This is pepperoni.
Hi, Baba. Hi, Pepperoni.
Be careful with he's been grouchy.
Oh, ayan oh. Isa siya sa may-ari nitong farm na to, no.
I know. I, he, I'm surprised he's not growling at you because it seems like anybody that has a hat like that on, he's
And that's Rocco. That's our dog. He's a, ah.
little stupid little things like yeah, maybe.
Maybe it's my aura.
We we have a dog. He smells our dog. Yeah.
So, ayun guys, dito, acres sila.
Can you sign in? Yeah.
Sa atin, hectares.
Oh, bawal daw siya sa tanong ko. How many acres?
Acres dito.
Sabi niya. No, sabi ko, how many hectares?
Sa atin, hectares.
Gumanon siya. Huh? Magsa-sign mo na pala. So, first thing first, you have to sign a waiver. So, you have to sign a waiver.
Hmm.
So, if something happens to you, it's not there. Uh, yeah, you, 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 you- like if something happens, it's, you're on your own.
Ba't ano ba meron dyan? May ahas ba dyan?
Baka mahulog ka. Or baka madapa ka.
Kasalanan pa nila, no?
Teka, pareho lang tayo.
Ayun guys, ang daming tao dito.
Ito naman si Sheriff. Busy ako kay Luigi.
Oo, nagba-vlog kami.
Nag, oo, nagba-vlog kami. Hindi, kailangan.
So ayan dito, magsa-sign up ka ng waiver.
Four dollars per pound.
And today's date is the 20.
Hang on one second. Twenty-six.
And then I'll get you one second.
Yes.
She's my army sister. So we went to army together.
Yes.
Where's your And she, but she's taller than me.
For real? Hindi yan joke?
No, for real.
Hindi yan joke?
They-
Ah, okay.
I was gonna bring my army hat, but I didn't.
No climbing on. Oh, basahin mo mata. Siana, you you help the blogging. So that's why you you that's why you signed away.
What you pick is what you buy. Magkano yun, yung nandun?
If, per pick is five dollars. You you pick your own is four dollars.
Getting all of that?
Sa bagay.
Ilang kilo yun?
Right?
Ay naman, nandiyan naman po tayo sa kilo, acres, hectares na naman tayo.
Oo, no. Iba, no?
Okay, okay.
Iba-iba unit, no?
How many pounds in one ki- how many kilo? How many?
2.2 pounds in 1
Oh, 2.2.
2.2 kilo, one pound.
kilo.
I remember that, 2.2.
Ah, ang dami nila, oh.
2.2.
Wow.
Parang, parang ano, yung taga San Francisco.
Ayun si Mami, guys. Parang pupunta sa Baguio.
Sa puta si Mami.
Ano, parang kang sasabihin nila, yun naman tayo, no, taga, taga ano yan, no?
Si Mami, akala mo ang punta niya sa sa Burnham Park ng Baguio. Ayan, oh. Kay Kuya Kim, ano sabi?
Sa ano, it, it takes Okay, Kim, ano masabi?
Bagalan mo kasi slang ka pa mag-English eh.
Bagalan mo ha, bagalan mo daw.
Ang mga subscribers ko Pinoy.
Oh, bagalan, ah, patagalogin mo. Mas magaling siya magtagalog.
Oo.
Magtagalog ka, baby. Sinabi mo, Tagalogin mo.
Ayan, trivia.
Pag ano daw yung, yung puno, eh, uh, it takes uh, seven years.
Oh, Tagalog nga eh.
Okay lang, kaya, kaya yan.
Ano eh, hindi ko ano, isang seven years na itata, uh, itatanim, and after seven years, 25 years na mamumunga lagi.
Basta bagalan mo.
Oh, oh.
Yeah.
Oh.
And after 25 years, wala na.
So, so okay na, may return of investment na.
Tatanggalin na. Oh, yeah.
Yes, may ROI na siya, ha?
Oo.
Oo.
Ate She, ayan oh, magtitimbang daw tayo dyan pagpasok, tapos paglabas kung ano yung sobra, yun yung iya ano.
Ah. Kasi baka,
Baka, baka daw kasi nakain na lahat.
Dito tayo, dito, dito.
Pag sobrang.
Dito tayo. Dito, oh.
Ma, wala.
Oh, tika, oh, oh, oh. Tikim na, mami.
Wala dyan yung Burnham Park.
So, so this is how you pick.
Ayan na si Cherry.
You try a tree. You, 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 you
Cherry's gonna leave us.
Yeah.
taste it first.
Ganito, tikman mo.
Ah, okay.
Ay, hindi siya matamis.
Ano, masarap?
Doon, doon ka sa other tree.
Ay, ganon?
Mm. Mm.
So, bago ka makakuha ng ano, mabubusog ka na.
How was that?
Gaganon ka ulit. Matamis siya.
Matamis?
Tikman mo.
So, so sa pagtikim lang, hindi sa pagkapit or sa itsura na mapula or medyo light red or what.
Mm. No.
Depende sa ano.
No, you all have to look at the color too. If it's a dark red,
Ano yan? Hindi nahugasan?
It's darker and bigger, it's sweeter.
hindi na, hindi na uso.
Mas ripe.
Iganon lang, you, you aha. Oh, try mo, try mo.
Okay. Try mo. Yan.
Mmm, come here.
Ay, dapat yata hindi kinakasa dapat pag pag binunot yata hindi dapat kasama yung
Hmm, Cherry, maniwala ako dito, lahat dito. Lahat masarap yan.
Hindi.
stem.
Mm.
Kasama mo. Kasi pag kasama mo yung stem, maglalas matagal.
Mas matagal. Oo, matagal.
Seven, one week.
Mm.
Ah,
Oh, yeah, yeah.
Pag, pag wala yung stem, hindi.
eh kasi ang inaano ko paano tutubo ulit. So ito ha, 'di ba alam niyo naman kung paano kainin ng cherries, 'di ba?
Hindi, matabang. It's matabang.
Mm. Matabang ka, matamis ka dito.
So dapat kasama yung stem.
Tikman mo.
Mm, ganyan. Punas-punas muna on your shirt, and then you eat.
Hindi ko na nga napunasan eh, for the sake of vlog eh.
No.
Mm-mm.
Ang asin.
Mm-mm.
Na, natumutulo laway ko.
Ang nakuha ko. Ano masasabi mo doon ng asim?
Hindi.
Strawberry yata yung nakuha ko eh.
Masisira t-shirt.
Strawberry ba?
Oo, hindi cherry.
O dali, o, ano tayo, onward.
Ano, pwede na?
Hanap tayo ng matamis na tree. Sabi nila hindi daw eh. Hindi ba?
Matabang, it's matabang.
Matabang daw.
Tart ones? Try uli natin.
This one is dark.
Dito, dito, matamis, matamis. Ay, nalaglag.
Kahit saan.
I found my, I found my tree.
Kasi kung matamis o hindi.
Pwede nga maasim sa una dahil nag-toothbrush tayo, no?
Yes. Another tip, huwag mag-toothbrush.
Mm.
Before cherry picking, huwag mag-toothbrush. Hirap makaano ng matamis o hindi.
Dark.
Uy, medyo okay yun dito, ma. Yung tinikman ko doon.
Dito, masarap siya, masarap siya.
Ito na.
Ah.
Hindi naman kailangan super sweet, di ba ate?
Ayaw, yeah.
Yeah, hindi kailangan.
Doon, no?
Ay, ang ganda niya, no? It's cool.
Ay, dito daw magpa-picture. Oh. No, akyat ka, kuha ng kita doon. Oh. Dala ka rin plastic.
Naku!
Oh.
Babaluktot yan.
Hindi.
Matamis yan, oh, kasi nasa taas.
Style.
Ah, sige.
Ako na, video kita.
Ayan na po ang iyong vlogger. Aakyat na po siya ng hagdanan.
Yung pinirma mo ba may insurance?
Wala nga, yun na nga yun eh. Pag nahulog ka, gapang ka raw.
So, endurance pala yun.
Oo.
You have to endure.
Yan.
Kaya ba ako nito?
O, tikman mo, tikman mo muna. Tama ba ang punong napili mo, Luigi?
Saan ba ako pipitas?
<laughs> Kung hindi tama, ay kay bumaba na, lumipat ka sa ibang isang puno. O kaya tulak mo yung mama doon, palitan mo siya. Mm.
Ano, ano sabi mo?
Ano, matamis? Ay, maasim. Bakit ganyan ang iyong mukha? Hindi, matamis. Yan.
Kaya pa wala, wala palang namimitas dito.
Yan. Oh, kaya pala mali yung puno mo. Jem, anong ano, ano? Masarap? Masarap? So that's our friend Jem. And that's my daughter, Siana.
Pero masarap kahit maasim, ah.
Oh, nasaan na yun? Walang laman yung bag mo. Yan lang laman namin so far. Ano?
Masarap kahit maasim.
Di ba?
Tsaka ano no, yung fresh talaga no, kasi nasanay tayo sa cherries na ano, lata.
Ah, sa cherry na. Matamis na nasa ka.
Pwede na bang kunin
Yes.
Mm.
kahit saan?
Oh, oh yeah, pwede na.
Say hi! Ano siya?
Oh, hi!
Mm.
And look at this tree. Hitik. Oh, hitik ang bunga.
This one,
Ang tanong, matamas ba siya? Matamis ba siya, Jeremy? Ano, ano, ano?
Ay, ang liliit pa, parang aratiris.
Ara ay, nga pala, aratilis.
Mm.
Yes. Matamis? Hindi.
Matamis.
Ano siya? Oh, Luigi, anong tingin mo sa puno na to?
ito matamis.
Matamis siya.
Hindi. Hindi makiwari ang kanyang mukha.
Matabang.
Matabang.
Hindi, natatamisan ako dito.
Sabi niya, matamis. Sabi niya, matabang.
Yung diabetic natabi, natabangan.
hmm, ang dami niya, oh, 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 oh.
Ikaw ate, try mo.
Sige nga. Teka, maghahanap ako ng ano ha. Yung hindi, yung manibalang. Matamis.
Pero alam mo ate, kahit hindi sobrang tamis, okay na rin siya, masarap.
Masarap siya. Mm-mm. At saka maraming value ang cherries.
Yung, hindi tsaka yung aftertaste niya, ang sarap.
Mhm. Yes.
Sige na nga, magpipick na ako dito sa bag na to.
Pero, ito nga, parang matamis nga siya. Oo, matamis. So, plus may,
Better kung kasama talaga yung stem.
di, bi- but the only bad thing is, ma, ma, ma- ano siya, ma, ma, mawiweigh din yung stem.
Ah, okay.
Ay, di ba?
Tama ka dyan.
Di ba? Oo. Nasa iniwan na tayo ng ating pamilya.
Nasaan na yung mga pupunta sa Baguio?
Nasaan na? Nasaan na yung mga taga Baguio?
Alam mo dito, one to sawan, tumikim ka kung gusto mo.
Yeah, left side. Tawagin ko na na signal. Okay, bye. Bye. Bye, bye.
Let's try this one.
Oh, Hayes will be here. Babe. Pa-picture. Ang dami, ang dami ng laman sa bag ni ano? Ni, ni, ni Mark.
Maano din yung puno eh. Masarap eh.
Pero in fairness ate, kahit maasim, masarap kainin.
Ang dami. Oo, basta't may ano, yung may lasa, hindi matabang.
May point din, kung kakainin mo na, okay na walang stem. Pero kung gusto mong tumagal siya ng week, or higit pa, sama mo yung stem.
Matamis, tikman mo.
Pero sabi nga ni ate, makakasama sa timbang yung stem.
We found our tree. Mami, matamis na talaga siya.
Oo, mata- matamis.
Mami, ito na yung puno natin. Huwag na tayong umalis.
Eh kasi bulok na ate.
Ha?
<laughs> Joke lang.
Anong tawag mo dito? Kambal. Kambal, oh. Oo, oh, oh. Mm. Tikman mo, Luigi. Dito sa matamis to.
Tsaka sobrang ano niya oh, parang maroon na siya.
Yes.
Oo, eh, yun nga magandang ko, magandang
Yes. Ito na yung puno natin. Ubusin na natin siya.
Ah, matamis nga.
Oo nga, tamis.
Sarap. Ang tamis nga guys.
tool.
Yee!
Yee! Found our tree.
Pulang-pula.
Alam mo, it's sweet talaga ito, this tree talaga.
Di ba, mami? Naniwala ka na sa akin.
Oo, hindi ako aalis dito. Come on, Sabre.
Yes, ubusin na natin to, mami.
Eh kasi alugbati yung nakuha nyo eh.
Wala. Ito na.
Ayan, ayan oh.
Ito na yung puno.
Ay, ako gusto ko i-try yan.
Yan, yan, yan.
Oh, yeah.
Teka, yan.
Ito, lapit ka dito.
Sana meron tayong gunting.
Ayan oh, ang lalaki oh.
Yee!
Hindi ako mahuhulog.
Asan na si Mark?
Ayaw sumama sa atin. Gusto niya ano.
Ito oh.
Naingayan natin si Mark, ayaw sumama sa atin ha.
Hindi kasi nagro-rosary siya ba nagpipiking.
Ha?
Nagro-rosary.
Uy, nakahanap kami dito ng matamis na puno.
Ay, ang dami dyan sab. Oh, ubusin mo, teacher. Oh, di, oh, yung puno na yan, oh.
Masarap dito kasi mabulok na siya eh.
Oh, yan, oh, yan, oh, yan. Ubusin mo yan, yan dyan sab. Oh, yan. Ay, my gosh.
Ito, ito, oh, sabre oh, ang dami.
Ang dami.
Ayan oh, dyan oh. Ayan oh, bilisan mo oh.
Ah, pwede.
Ano ba ba?
One.
Iya, iya. Jem.
Nagkaroon na ng babysitter si Rocco oh. Ate Shana. Yung araw, hindi naman ganun kainit.
Malambot na. Hmm?
Mag-ingat kayo doon sa may mga ano rin.
Malambot.
Parang mga hole-hole. Hindi ko nakita.
Ah, may ano pa?
Nahulog ka?
Mm.
May trap pa, ganun.
Nahulog ka? Oo.
Paano ka nahulog?
May casualty na, may casualty.
Nahulog. Kasi umi umiikot ako, tapos may ano siya, may hole, may butas.
Kaya pala na, kaya pala sabi mo nananahimik si Marta.
Kaya pala nawawala, ate.
Nasa ano pala? Nasa butas pala ng mga, nasa butas pala ng mga Hapon.
Buti na lang makapal yung Buti, buti makapal yung ano ko. Tingnan mo, ayan oh. Buti makapal.
Hmm, nahulog, oh.
Ayan oh.
Yan.
Kaya pala hindi sumasagot. Sabi sa akin, <laughs> hindi. Sabi sa akin, check, oh, are you okay? Yeah, that's the that's the waiver I signed for.
Ikaw na, Mark.
Mm.
Sabi ko na ba eh. Bakit tahimik ni Marta?
Hindi, nagpipick ako. Ah, dito Luigi, oh, turo ko sa'yo.
In fairness sa araw, hindi ganun kainit because siguro dahil malamig yung panahon.
No, actually, hindi ito mainit.
Malilim, malilim.
This is perfect weather.
Or, or, or nahiya sa sunblock ko na three layers.
Oo, oo, oo.
Hindi, mali, ano siya, ma- hindi siya masyadong mainit.
Ang ganda.
Ang masunurin na tao, bow. No climbing, bow.
Ah, no climbing? No climbing ba ang sabi?
hindi, hindi na mami, ano lang yun.
Hindi, sitting naman siya eh.
Yeah, sitting naman kayo, mami. Basta huwag kayo tumayo.
So, ganito lang buhay dito. Pa cherry cherry picking lang.
Yeah, ganito buhay, pa-sharing lang. Yes, ganyan lang. Tapos maya, mag ano, maglalasing-lasingan lang. Ganyan ang buhay dito.
mm. Okay to.
Yeah. Yeah. Okay, bye. Okay, bye. They just got in the babe.
Oh, nakuha ko na yung branch na maraming fruit, oh.
Wow. Swerte. Ah.
Wala bang cherry doon, Luigi, sa Pilipinas?
Wala.
Wala, puro delata. Na, nag-aagawan pa kami sa fruit cocktail, yung kalahating cherry doon.
Hindi ano no, hindi ma...
I know ha. Pero ang tanong ko sa'yo, Luigi, alin ang mas masarap? Ang nasa can o yung fresh?
ah, ito.
Fresh?
Kasi na-appreciate mo na healthy talaga.
Yung cans parang sugary na yun.
Ah,
Oo, matamis lang na anlambot.
nga pala. O yan na, oh. Tutulungan kita, classmate.
No, sige lang. Yee!
Ayan, patingin na ng mga na-pick nyo, ate.
Ah, ito. So this one here, um, I would say it's about three pounds.
Mukhang ano pa lang yan. Mm.
Four pounds.
Ah, ito marami na to.
Yeah.
2 kilos na yan mala- mahigit.
Ito kay mommy.
Ay, ba't ang pula? Di ba maasim yan?
Hindi. Para half. Pang isang linggo pa.
Doon na kami ni Rocco.
Ang Dami guys. Ayan oh.
This is for mga people to pick. But they have other trees there.
Kasi, Nay, bakit mo pinupulot?
Yan yung ano, Ayan. yung pinapalaki nila. Yan yung mga binibenta. Ganun. Pag,
Ay, Ren, Ren, Ren.
Tikman natin.
Diri, diri ka rin, oh.
pag tumanda ka, ganun.
Ren, Ren, diri ka rin.
Ba't hindi mo isubo lahat? Kinakagat mo pang ganyan, tinan mo yung daliri.
Iniwan ko yung buto ah.
Anong iniwan mo yung buto? Eh di spit out mo.
Malapit na po kami matapos. Ah, ang amin pong na, ano, ano Tagalog sa pick?
Naani.
Ang, amo, ang aming naani po ay dalawang kilo. Ah, mabebenta na namin para makabili kami ng bigas, sardinas.
Benta.
Ha? Ha? Magkano benta namin? Ah, it's $4 a pound, pero yung oras namin pag-pick, $10 no.
Mm.
So, $15 to. Uh, kanya-kanyang suwat ng bigas, sardinas.
Kailangan niya daw pambili ng bigas at sardinas. Ano to?
Sabayan mo ng ano. Napulot ko yan kung saan nahulog si Marta.
Buto-buto ng cherry yan.
Hoy, Marts, napulot ko to kasi yung nahulog ka sa ano, sa sa home.
mm. Na treasure.
Mhm. Mm You cherry and then you make the pie.
Oh, okay.
Mhm. Sarap kaya.
Calling all friends. You heard that.
Yes, yes.
So, totoo pala may cherry pie? Hindi lang sa artista?
Yeah. No, meron talaga siya.
Look at your lip.
Ha?
You got lipstick on.
Wow, kiss on my lips.
Oh.
Mm.
Totoo pala yun. May cherry pie pala. Akala ko
Mm.
Kain ka ng 8, kain ka ng 2 pounds, 8 dollars na.
artista lang.
Oh.
Kaya mo yan.
Bagay yan sa kanya.
Yung sexy way of eating
Ha?
Hindi lang pang bedroom. Parang bed,
cherry.
Ano pang bedroom?
pretend nasa, pe, pretend nasa, ay!
Nahulog.
Hindi, with the branch na lang.
Pretend, pretend nasa bedroom ka.
With the branch?
Oo.
Oh, okay. Ganito talaga? Ano, ano ba yan siya?
Yeah, yeah.
Parental guidance ba yan?
Hindi naman.
Oh, okay. Ganito, ganon.
Pwede, pwede na to. Yeah.
You smell it first.
Oh, oh my God.
Mhm.
My God, inamoy.
Dalawa pa talaga ah.
Tapos, yes. Tapos, amuyin mo siya.
My God, baka magka-violation ako sa YouTube nito.
Mm, matamis siya. <laughs> Kaya nga, hindi nga, ganito, ganyan lang siya, ganyan.
Ma-demonetize ako.
Mm.
No, without holding the cherry.
Oh, without holding the cherry.
Yung, ayan, yung last.
From the brand.
Mm. Mm.
Ayan, ayan.
Ako nang mag-hold sa branch. Eh, no, na ikaw magkain.
Ikaw na kaya, eh. Mm, ikaw mag
No, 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 ikaw magkain.
Ayan, ayan na.
Ayan, ayan, ayan. Oh, wag mo ako isali.
Mm, ah. First things first,
Mm.
Ayan, Teka, teka muna.
okay.
Tanggalan natin yung isa.
Oh.
Okay.
Mm.
Okay.
Teka, teka, yung,
The other way.
Ah, kunyari talaga nasa puno.
yung double chin ko. Yung double chin ko, saglit lang, yung double chin ko, ganyan. Mm.
Ganyan, amuyin mo.
Mm.
Pag, mm, pwede na siyang kainin.
Eh pag hindi maganda amoy, anong gagawin mo?
No, no, no.
Lumipat ka sa ibang branch. Ganyan, amoy mo yun.
Muna yun.
Ganyan. Tapos, tapos dapat, lick mo muna siya.
May abog.
fresh, fresh.
yes, lick mo muna. Mm, mm.
Mm.
Tapos, you open na your mouth. Mm.
Ganyan kalaki.
Kaya nga, buo, buo ha, buo.
Lakihan mo.
Yes, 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 yes.
Oo.
Mm.
Tapos iluwa mo.
Ganyan. Mm. Master siya Mm.
Ano pala Tagalog ng cherry? Ah.
Duha.
Is this the same as duhat?
Hindi eh. Duhat.
No, to, lumboy. Ano lumboy? Duhat na lumboy.
O duha, oo. No, cherry din siya, cherry din siya.
Duhat ba? Di ba duhat parang mangosteen?
Pucha, duhat mang hindi ah!
<laughs> Ay, hindi ba?
Duhat is lumboy. Duhat is like this.
Ayun na. Yung sa amin. Papatimbang na nila and they will pay for it.
Do that, and then you guys can pay right up there.
60 60 dollars ang binayad nila ate dun sa 15.20 pounds na napick nila na cherries at ayun nakakatuwa no isa to sa mga activities outdoor outdoor activities dito sa side ng California every time na May to June at ngayon nga Memorial Day rin so ayun ito kasi pag may occasion talaga big deal sa kanila eh. Binibigyan nila ng time, mag-celebrate, mag-bond with family and friends. So, ganun dito. So again, tutok na lang kayo sa LUIGI VLOGS para sa mga iba pa nating upload. Kung di pa kayo naka-subscribe, click nyo lang ang subscribe button at hit ang notification bell para updated po kayo sa mga upload natin. Maraming maraming salamat! Hihihi.